Buenos dias, ako rin si ang babaeng walay pahulay. So, karong adlaw magluto tag itlog kay muka on tag -daghan. Kay karong adlaw ay duhang session na po na ako sa content implant. No? So, managuro yung tag kaon, kainig, kahuman, ani unya sa akong mga kalagusan. Di ko pwede mo kaon o gahi og mga pagkaon na init in 48 hours. so duha ka adlaw jud ko nga dili gi ko makakaon og unsay akong gustong kaonon og panagang lang sa antibiotic inig kahuman aron dili madono ta akong tinae so naghulat na mi ana padulong na mi ana sa clinic og nagtoytoyo kanang ita parking kay asa ba ay wa man gi maparkingan so naabot ta sa klinik no so relax so, relax pa ko prepare ang mga herramienta silang gamiton sa kongipon ipon igbutangan ako nila dayon og anesthesia so sa kadaghan sa anesthesia na ilang gibutang naabot gyud sa akong ilong anesthesia wala na chukoy na feel kay gibutangan ko nila left and right up and down anesthesia so nagsugod na ni sila diha og buo buho ug sa nangi buhat diha ni doc diha no so gitahi nya human sad nga sa pikas siya gibutangan na sa kung tornilyo sa so, upat din akabuok nga tornilyo ilang gibutang sa ako ha nya yung makita og toy tani ang tornilyo ne successful gud ang implant so mo na pa, balik, tami, bala, dahil na pabalik ta may nagbalag butangan dayon na ko gelo kay ginan ko ihaplak na sa mong dagway day kay dili mo ang imong nawong mo nagmanggani na rang hubag so naabot ko sa balanya, niya Tan tanatan ako sa amin oy nagsugo nang ko bago ubag tanawa akong naw mura na jud ko diha gitamparos og ulo kay ni hubag hasta nga kung kanang wait naglisod na ko diag inom sa akong antibiotic kay eh, wa jud ma ko mafeel abot sa ilo wa jud ko mafeel naglisod jud kong tulon sa akong tambal pero okay ra kay madarara mag smile so sige ra gapon kog butang og okay, karon dili gyud hubag so maora to guys kita po na eh. kay kapon magistorya oy kay kung kuha pa ba ni akong hipon bye